Sa isang malawak na lupain sa Timog-Silangang Asya, tatlong hiyas ang nagbibigay ningning sa ating bansa. Tatlong magkakapatid na pulo na may kanya-kanyang kwento, kultura at kagandahan. Ang Luzon, ang pinakatuktok ng bansa, tahanan ng kabisera, Maynila. Dito umaalingawngaw ang mga yapak ng ating mga bayani, ang mga kwento ng ating kasaysayan. Mula sa mga makasaysayang pader ng Intramuros hanggang sa perpektong bulkan ng Mayon at sa malamig na simoy ng Baguio, bawat sulok ay may sariling kwento ng kagitingan at tagumpay. Ang Visayas, ang makulay na puso ng kapuluan. Dito sumasayaw ang diwa ng ating pananampalataya at kultura. Sa Sinulog, maririnig mo ang malakas na tugtog ng mga tambuli. Sa Boracay, mararamdaman mo ang init ng araw at lambot ng buhanging puti. Sa Limasawa, mababakas mo ang unang pagdating ng pananampalatayang Kristiyano sa ating kapuluan. Ang Mindanao, perlas ng Timog, isang paraiso ng pagkakaiba-iba. Ang bulkan ng Apo ay nakatayo bilang bantay sa lupain ng pangako. Ang mga vinta sa Zamboanga ay sumasayaw sa mga alon, habang ang mga Muslim na kapatid natin ay nagdiriwang sa kanilang mayamang kultura at tradisyon. Sa Davao hanggang Lanao, bawat komunidad ay may sariling kwento ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Magkakaiba man sa anyo at kultura, ang tatlong pulo ay pinagbubuklod ng isang puso, ang pusong Pilipino. Sa bawat isla, sa bawat rehiyon, sa bawat komunidad, iisang wika ng pagmamahalang nangungusap, iisang lahi ang nagbubuklod, iisang Pilipinas ang ating tahanan. Ito ang ating bayan, ito ang ating Pilipinas, isang bansang pinagbubuklod ng pagmamahal, pananampalataya at pagkakaisa. Salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang kwento tungkol sa ating magandang bansa. Hanggang sa muli, mga kababayan.